Ayan, good morning, good morning, mga palangga. Ayan. Mayroon tayong bibingka. Bakit nakaob ito? <laughs> Nakaob ito. So, mayroon tayong bibingka, guys. Ayan. Tingnan nyo po, mga palangga, oh. Nagliki-liki ang bibingka, guys. Ayan, nagliki-liki ang bibingka. Ayan, sobrang init pa itong bibingka, guys. Bago pa po itong luto. So, ayan, bibingka sa Pilipinas, guys. Ayan, nagliki-liki pa ang bibingka, mga palangga, oh. So init pa kay ni siya, guys. Nag-aso-aso pa ni siya sa kainit, mga palangga, kay bag-o pa man ni siyang haon, guys, ang bibingka. So lima ni siya kabuk akong gipalit, mga palangga. So lima ni siya kabuk akong gipalit. Lima ni siya kabuk akong gipalit, guys. So gikaon na nakong usa ka ganina, guys, kay nag-aso-aso pa man ni siya sa kainit, mga palangga. Ayan. And kani siya, dili kani siya tantong ano paig, mga palangga. So ang makapaig ani niya sa ibabaw, guys, kay butangan man sa ni siya kayo sa ibabaw, guys. Kanang magluto og bibingka, mga palangga, butangan ni siya kayo, guys. Yan, bibingka sa Pilipinas, guys. Ayan. Nagliki-liki ang bibingka sa Pilipinas. So init pa ni siya, mga palangga, ha. So init pa ni siya na oh, nagliki-liki, guys, oh. Nagliki-liki ang bibingka sa Pilipinas, mga palangga. So ingon naon ni siya pagluto, guys, ang bibingka, guys, na. Tag 10 pesos ra ni siya, mga palangga. So dagko kayo ang 10, guys, oh. So sa uban ani, mga palangga, tag 15 na ni, guys. So diri sa bukid, guys, is tag kuan ra ni siya, mga palangga, tag 10 ra ni siya, mga palangga. Ayan, bibingka sa Pinas. Ayan, mga palangga. Kasi mukaon bibingka dyan, guys. So kung magluto bingka, guys, na ni siya kayo sa ibabaw. So mo ni siya resulta, oh. Na siya medyo paig-paig sa ibabaw, mga palangga. Yan, bibingka sa Pinas. Ayan. Kinsay mukaon dag bibingka, guys? <laughs> Bibingka sa Pinas.